I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Good morning mga ka-sniper. Update tayo sa taniman ng talong ni Christian dito sa gilid ng bahay namin. So, meron siya ditong chicken manure. Bali itong ginagamit naming fertilizer. Baga ay organic. Ito yung tanim niyang talong. Bali 8 plat ito. Mahaba. Ngayon si Christian naglalagay siya ng ipon. Ito yung kanyang anak, katulong niya dito sa kanyang talungan. Tapos naglagay ulit siya ng mustasa. Kasi yung unang sinabog namin dito sa banda rito ay pechay. Kaya lang nangyari nalunod. Inabot na naman ng ulan. Tapos yung mustasa nakaharvest naman ng kaunti. Kasi hindi na naabyad at meron siyang trabaho. Ngayon itong talungan, hopefully makaganda ng tubo ito. Tapos nag-aakap na rin siya ng mga mustasa. Si Christian, ang aking masipag na kaibigan. Maganda na pala yung tubo dun sa kabila ah. Hindi mo pa naaakat. Ito yung mustasahan sa kabilang panig ng kanyang taniman. Sobrang dami na. Aakatin din yan mamaya. Ang mga idol, oh. Inaakat yung mga mustasa. Okay, mag-akat na. Tinira kayo ng limate kanina panguha ng pako. No? Tataniman mo din ng okra. Ah, dito sa mga gilid. Oo nga. Pag-akat ka na doon sa kabila. Ito nga pala yung aking papaya. Ang laki na oh. Pwede na kang putihin ito, no? Hindi pa.
Pare mo na yung balutan ng dyaryo.
Pinapahinog ko yan sa ano, sa lamesa lang pag nagdilaw na ba. May dilaw na eh. Pwede sako. Hindi naman tukoy ng uwak yan. Malaki na rin yung aking dragon fruit dito.
Ang ganda to pag lumagot na munga. Jackpot ka dito, Christian. <laughs> Sprayer. Oo nga. Kano ba yung gano'n? Mga 1,000. Ah, mahal pala ang sprayer, ano. Makulimlim na naman at maraming fog dun sa bundok. Minsan naman ay sobrang init eh. Kailangan ay akatin yung mga kumpul-kumpul na mustasa para maganda yung kanilang paglago. Ito, lagay mo sa mga gilid nito. Aba. Lalago na nung kay Utoy, oh. Dali din namang sumibol ang okra. Kaya lang pag naman napabayaan mo nang hindi putihin, natigas na naman. Sige mga ka-sniper, update na lang sa paglago nitong talungan ng aking kaibigan si Christian dito sa gilid ng aming bahay. Maganda kasi dito maghalaman sa may amin. Gawang kahit tag-init, wala namang problema sa tubig. Dinadivert lang niya yung pailog dito. Kaya sinasarhan. Tapos dito na umaagos yung maraming tubig. Galing din sa bundok. Basta lang maabyad. Tapos pag medyo maganda yung kita dito, namunga ng maganda at nakaani, ang target niyang bilhin ay yung pang spray. Wala naman akong pangpunan para mabigyan siya ng pang spray. Kaya mag-iipon muna. Ako naninikling nung nakaraan ay palay ang tanim dito. Ito bakante pa rin ito, hindi na pinagtataniman. Bebenta na rin yata itong loteng dito sa kabila. Tingnan natin dito si Utoy. Ah, sobrang dami nito, kumpul-kumpul. Kaya kailangan akatin. Na masipag itong anak ni Christian na to. Yan, sige mga ka-sniper. Salamat po sa panonood sa aking maikling video, sa update dito sa taniman namin ng talong. Thank you for watching. God bless us all.